Ayan, kayo ulit ako mabuti na isa. Uy, ulit na isa. Ayan, mabuti kita kita. Huwag, huwag, tandaan, tandaan. Oo, oo, oo. Ayo, buta lahi. <laughs> Ayan, buta lahi. Buta lahi. Ayan, buta lahi. អ <grabas> ត់ប <sharp> ានទៅលាហើយបងនៅទៅលាហើយបាទមកជាស៊ុបហេរ៉ូដល់បតាំងកាទេលូលគីលូល

<laughs> ang daan. Tumangang tayo. O. Tumangang Tingnan tayo! Huwag kang mag-awak! Puta ka! Sa diyan ang awak. Ayun. O, panawitin niya ako. ako tumalag. Dagyan na lang. Hawakan na lang. Huh? Doon lang. Mag-awakan nga, mag-awakan na. Parang mag-sukira na. Ang tihis. Tapos yung may uus. Meron dalawa din yung ano. O oh, yan, meron din yung ano. Oh, dalawa dito, tapos isa sa gitna. Hindi kami lang, dalawa. Doon kayo, dalawa. Dalawa kami. Oh, tak na yung mukha. Oh, may din. Ilay! Sabi ito. Hindi na kapak ako ko. Doon Game. Sino sa taas? Parang kapalian mo mo yan. Hindi ako pag iwala na eksena eh. Dalay, may pagkatay na tayo nyo. mo? Ah, saan ko. Kasi hindi tatanong. hahaha hahahaha puta leh lakot ang buta ko puta leh hahahaha ayang puta mo tutakawang hahahaha ha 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 puta leh hahaha napo leh napo leh sakit <maksika> <?jacket> ng po. Iling kini. Ay tagup ng Ano ka gagawin? Tagup ng kubatao. muna din ko pa. Slow. O dali. sa kapitan. Para pa lang sa ichi, <sliz shuttle dyingsystem Stadium> Oh, tapos ito. mo, mo. kapay. Yan. Sa tayo

Kamaya rin. Ako kumabit ka rin, kay Ryan. Dine. Heyo men! Takal takal nyo! O, huli! Lapit-lapit tayo, lapit. Ilay, ilay! Hiya! Ilay, ilay! Huwag kang malikom. baby! O, huli! Masakot ka

mayroon pa? Mayroon pa. Mayroon pa. Ngayon pa. Kaya ko kaya itlog ko. Ang layaw! Hindi mo nga tayo sinom. Sinom? You know? Kumakita. Dito. You... Sabi nga. Kumakita. Dito sa tuwing paa eh. Sabi dun sa may bataw. Okay, di na eh. Okay. <laughs> <laughs> hey.